Ba't kasi plastic yung babaunan mo? May mga baon na naman dyan. Kalimutan. Ano na naman yan? Ah, magbabaon ka rin? Ha? Magbabaon daw siya, oh. Magbabaon daw siya.
Na mga sumasaklolo po sa mga nabahaan. Yun lang po.
Max! Mas Tingkong! Mas Tingkong!
Sa gitna ng pagtitipon, may attendance check.
Ay, pulinggit, ang pulinggit. Ang pulinggit, ang pulinggit. Yan ang pulinggit. Pagigil ka talaga.
Pangulo, inulan ang mga taga-suporta. Pero ang kanilang panawagan kay Pangulong Bongbong Marcos. Bago niyan, may mga pamilya Maynila mula po sa Samar at Leyte para sa investigasyon.
Ingay talaga siya, oh.
Narito Sinamantala ng mga pamilya ng mga nawawalang sabungero ang araw na ito ng SONA ng Pangulo para maiparating ang panawagang tutukan ang
Dito sa mama ko kay kung dati hindi ako makatulog, hindi ako pinagpapatulog ng anak ko.
Ah!
Nanaginip ako sa kanya nga
Ah! Oh!
kunin mo ako dito sa
Ikaw talaga? Hmm? Hmm? Hmm?
Nilalagyan niya.
Mula naman sa Leyte Leyte, lumuwas din sa Maynila para magpa-DNA test ang ina at asawa Nazareno Pescante.
Ingay mo talaga, ah.
Sabi ni LG Pescante, nakapagpa
Puti pati pulinggit, pait-pait talaga yan. Pait-pait talaga yan.
Boy, isinumite na
Ito ang ingay.
Kanilang mga salaysay. Sina Peposo, Ignacio at Pescante, kasama ng mga menor de edad na sina Tyson Ramos.
Hindi ka makakalabas, kala mo ah.
Pamilihan dahil pa rin sa epekto ng sunod-sunod na
Tingin-tingin lang pulinggit ah. Tingin-tingin pulinggit ah.
Ayon sa ilang tindera, dahil mahal kahapon, maraming natira ngayon.
Kaya bahagya silang nagbaba ng presyo.
Oh.
Lalong masisira yung paninda.
Baon mo.
Mapera na lang. Tatabla na lang yung ngayon.
Tsura niyo.
Mapera na lang, mabawi lang yung kahapon na sira.
Pero
Isa, oo. Sige, buksan mong pinto.
mas malayo pa rin ang presyo kumpara nung bago bumagyo.
Buksan mo.
May landslide sa Baguio, so naapektaran yung
Oh.
Ano?
ibang biyahero. So yung bumiyahe lang bale, yung mga malalaking truck, mga maliliit na biyahero, hindi
Nalabas? Nalabas?
Oh.
nakababa. Wala akong choice kasi kailangan pa rin bumili kasi kailangan lang sa araw-araw.
Galit. <laughs> Galit.
So,
Sa presyo ang karne at isda maliban sa manok na nagmura pa ang presyo.
Init. Init na.
Sa Balintawak Market, isa sa mga bagsakan ng gulay, hindi na iiba ang kwento.
Maxi.
Hindi na nakikinig.
Hanggang 200 pesos ang inihahalos nilang gulay, lalo na yung mga galing Baguio tulad ng repolyo, lettuce, Baguio beans at cauliflower.
Ay, hindi buksan, hindi buksan. Hindi buksan, eh, hindi na ano eh.
Nahirapan silang mag-ahon ng gulay.
Kinig.
Ilang araw tayong binagyo.
Ah!
O ilan ang ulan ang bumuhos sa atin.
Hindi buksan yan.
Yung mga suki, hindi ba sila naninibago kung paano yung
Naninibago sila pero ano man wala silang magawa kasi
Isang probinsya ng Pangasinan, Bagyong Emong sa bansa. Marami sa mga residente hindi alam na kung paano babangon. Kaya sa ilalim ng Operation Bayanihan, hatid ng GMA Kapuso Foundation ang tulong sa 7 munisipalidad doon.
Making White, masapatos ikaw.
Sin, ang ilang palaisdaan tuloy, umapaw.
Ayan na.
Ipagbangus kasi, pag gano'n naapaw lahat, nagsisilabasan sila. Kaya kailangan na mapilapil lahat.
<laughs> Nagulat ka, Milky White.
Sa ilalim ng Operation Bayanihan ng GMA Kapuso Foundation, ngayong araw, sa mga bayan ng Agno, Bani, Bolinao, Dasol, Mangaldan at Suang at lungsod ng Alaminos. 26,000 na individual ang nabigyan natin ng relief goods.
Tama po sa ibinalik.
Abang na silang dalawa, oh. Nakaabang. Galit na siya, oh. Dalian mo daw. Kay kala naman yan, makalayas siya.
Baka tubig. Max. Wala pa.
Help support higher intelligence for your A+ child.
Dali na.
Yarn, Lucky Me Pancit Canton. Ang sarap!
Iihian ka niyan.
Lucky Me Pancit Canton. Sarapin eh!
Malakas ba ang resistensya mo?
Kala makalabas.
Mag-Centrum.
Lakas sa Marilaw.
Pangalan mo? Wendy, Moira, Angela, Darling.
Peter.
Ay!
A timeless tale.
Alis kayong dalawa dyan, hindi kayo pwedeng lumabas.
Peter Pan, Tuesday, 12 noon on GTV.
Saan ang dream destination niyo, Bebo? You're actually just swimming near the edge.
Nakaabang ang dalawa.
Biyahe ni Drew, Sunday night on GTV.
Hindi pwede. Pwede.
Dito kayo dito.
Dito si Pirena, may
Tawag kayo doon.
Dali!
malagim na mangyayari sa kanyang anak. Hawak ni
Max.
Nakaabang na kayong dalawa dyan, ha.
Tawag kayo doon.
Dali mo na. Yun na, ayun na.
Pagligtas.
Mabilis pas kidlat yan eh.
Sangre, 9:45 p.m.
Wala na.
sa GTV.
Bye-bye.